Hello guys! Ngayon gagawin ko lang yung aking kilay. First, kukuha ng angle brush, yung deep brow pomade ng Anastasia. And then, babasahin ko lang siya ng prep and prime, yung aking brush, para malinis. Then, kuha ng amount na caring-carry ko sa aking pagkikilay. Pag sumobra, yung tissue ulit. Then, ako nag-i-start ako dito sa taas kasi medyo kalbo ang aking kilay. Hindi pinagpala ng buhok. Yan. I-outline ko lang siya dun sa gusto ko na shape. Then sa baba din, ganun din. I-outline ko lang muna siya. Then yung sumobra, yun, i-brush ko na siya or i-blend ko na siya sa aking kilay, sa loob ng kilay ko. Tapos tingin-tingin lang. Then sa kabila, ganun din. Tinitignan ko, sinusukat ko minsan para medyo magsalubong na, parang magsasalubong ng tingnan yung aking brow. Then, yan, tansya-tansya lang. Kapag naglalagay ng pomade, huwag mabigat yung kamay or madiin para hindi magbuo yung amount sa ating kilay. Mahirap na kasi tanggalin pag medyo dumikit na siya. Then, kuha ng spoolie. Uh, hindi ko alam kung saan ko galing. Or free lang siguro yan. Ibabrush lang siya. Yan. Pata yung sa, ano, ibabrush lang. Pataas din sa dulo. Pababa. Yan. Blend lang ng blend. Para kumalat yung ating amount. Then, kuha ng yung pencil. Ginagawa ko yung pencil pang touch up. Kasi minsan sa, sob sa kaka-blend ko, nawawala na yung amount na linagay ko ng pomade. Or minsan naman, hindi maganda yung pagkakaguhit ko or pagkaka-outline ko. Diyan ko inaayos. Diyan ko ginuguhit. Blend lang ng blend. Dagay. Hindi rin mag-, hindi rin pwedeng mabigat yung kamay mo dyan, guys, ha? Dito lang yung way ko ng aking pagbabrow. Then, kuha nung may fashion brow ng Maybelline, tsaka flat brush, small, small flat brush. Kukuhanin ko yung dalawang powder, pag may mix ko. Then, apply sa aking brow para medyo mag-light up naman or magpantay yung kulay. Kasi minsan, or minsan talagang hindi ko napapantay yung paglalagay ko. Kaya riniremedyo ko na lang ng aking powder.
And gustong gusto ko tong Fashion Brow ng Maybelline. three D kasi siya. And then, ipapartner ko sa aking N Y X H D Concealer panglinis ng aking, uh, excess na or kalat, nagkalat-kalat na part sa aking kilay para malinis. Yung pointed brush din pala yung ginagamit ko para hindi mahirap yung dun sa dulo or matansya ko siya. Yan lang, blend lang ng blend. Pag di kaya ng brush, yung aking kamay na lang or fingertips. So, ganun din sa taas. Dip, dip, dip. Konting-konti lang ha. Minsan ako nasasobrahan ko din. Kaya nahihirapan akong mag-blend minsan. Pero nagagawa naman paraan. Ganun din sa taas, sa kabila. Dip, dip, dip lang. Tansya-tansya. Diyan. Blend lang ng blend. Hanggang sa makuha yung gusto mong linis. Ganun din sa taas. Dip, dip, dip. Blend, blend lang, blend. Yan, dahan-dahan lang din pagdating sa dulo. Seryoso tayo, bes, pagdating dyan sa paglilinis ng ating kilay. Then, iba-brow set ko na siya. Ginagamit ko yung brow set para hindi na gumalaw yung aking buhok sa kilay. Tama ba? Buhok sa kilay. Yan. Ganyan lang. At saka, para medyo mag-light up, mag-lighten ng konti rin yung aking brow. Sumunod, susunod sa aking buhok. That's it, guys. This is my finished product. Sana nagustuhan nyo. This is not my perfect eyebrow. Pero ito yung lagi kong ginagamit pang malakasan. Bye-bye!